Okay. Hello. Good morning kaniyong tanan sa akong mga followers sa akong YouTube nga pagahimo karon. Kini dili dili ni siya video ke, kun dili sag oho na ginako sa akong kan nga basen nga mo follow mo sa akong YouTube. Okay? Isaad ko ampingan ang pingan ang hukman dito. Gyad mo, isaad ko. Ngayong mura, yun ako. Dukad ka ro. Ligunong ka, mga panong ko Walay minuha, tugo ba? Pumupatid ba ba? Ang dagat mo sa o.

to unyas selangit nge mata matta wai Tataposon ni batala ang kalibutan. Hindi mo yasalagi ang gumataw katapusan. Okay, dahil salamat. Manginaw ito ko nga maoyanan niyo ang akong YouTube. YouTube to,